Ang Huling Footage. Sa bayan ng San Vicente, may isang kagubatang pinamamahayan ng maraming alamat. Tinatawag itong Gubat ng Walang Bumabalik. Isang pangalan na sapat upang takutin ang sinuman. Ayon sa matatanda, may bahay doon na tila isang bitag para sa mga hindi mapakali ang kaluluwa. Maraming naglaho matapos pumasok sa lugar na iyon at ang tanging bakas ng kanilang pagkawala ay ang kanilang mga gamit na natatagpuan sa labas ng bahay. Si Lucas, isang baguhang dokumentarista, ay hindi naniniwala sa mga ganitong kwento. Para sa kanya, kathang-isip lamang ang lahat. Mga alamat na ginamit upang takutin ang mga bata. Dahil dito, napagdesisyonan niyang gawin ang kanyang kauna-unahang paranormal documentary kasama ang kanyang mga kaibigan at crew. Kasama niya sina Mara at ang kanyang matalik na kaibigan at researcher, si Greg, ang kanilang cameraman, at si Joshua, ang kanilang tech specialist. Dumating sila sa bayan bago lumubog ang araw at agad na nagtungo sa kagubatan. Napansin nilang kakaiba ang paligid. Parang may bumabalot na malamig na hangin kahit tirik pa ang araw. Habang papasok sila, nagsimulang bumigat ang kanilang katawan na para bang may pumipigil sa kanilang paglalakad. Pero binaliwala nila ito. Ngunit sa unang hakbang pa lang nila sa gubat, nagsimula nang bumukas ang pinto ng impyerno. Sa loob ng kagubatan, naging kakaiba ang kanilang paligid. Ang madilim na anino ng mga punong kahoy ay gumagalaw kahit walang hangin. Mula sa malayo, tila may mga matang nanonood sa kanila. Hindi ito napansin ng grupo, ngunit naitala ito ng kanilang kamera. Naglakad sila ng halos isang oras bago nila marating ang lumang bahay. Ito ay isang napakalaking mansyon, higit pa sa inaasahan nila. Ang mga pader nito ay may bahid ng lumang dugo at ang pintuan ay tila pilit na isinara ng kung sinong nagtatangkang pigilan ang paglabas ng kung anong nasa loob.
Sigurado ba kayo gagawin natin ito? Tanong ni Mara, halatang kinakabahan. Ngunit sumagot si Lucas ng may kumpiyansa. Wala namang multo. Kwento lang to. Alamin natin ang totoo. Hindi nila alam may isang pares ng pulang mata na nakatitig sa kanila mula sa bintana ng ikalawang palapag. Nang mabuksan nito ang pinto, isang malamig na hangin ang sumalubong sa kanila na parang may humihinga sa kanilang mga mukha. Sa loob, may mga lumang kasangkapan na natatakpan ng puting tela. Ang sahig ay may marka ng sapatos. Parang may ibang pumasok doon bago sila. Nakita nila ang isang orasan sa dingding. Alas tres ng umaga ang nakatatak dito. Kahit pa alas sais pa lang ng gabi. Dapat may nagbabantay dito pero walang kahit anong senyales ng tao, bulong ni Joshua habang inaayos ang kanyang mga kagamitan. Habang iniikot nila ang lugar, napansin ni Greg ang isang bintana na bukas na sa ikalawang palapag. Nakatayo roon ang isang itim na figura. Walang mukha, ngunit may nakakakilabot na presensya. Lucas, sino yun? Napalingon ang grupo sa itinuturo ni Greg. Ngunit sa oras na i-record ito ng kamera, nawawala ang figura. Dito na nagsimulang manlamig ang dugo ng lahat. Nagpatuloy sila sa paggalugad at natagpuan ang isang lumang journal sa isang mesa. Nakasaad dito ang kwento ng isang pamilyang naninirahan sa bahay, ang pamilya Mendoza. Ayon sa sulat, ang kanilang anak ay si Lucia ay sinapian ng isang demonyo at inilak sa isang lihim na silid sa bahay. Sabi sa huling pahina, hindi na namin kayang tiisin ang kanyang sigaw. Kinuha na siya ng kadiliman. Huwag ninyong bubuksan ang silid sa ilalim ng hagdan. Napatingin ang grupo sa may hagdan. May isang maliit na pinto roon na tila matagal nang hindi nabubuksan. Tumingin sila sa isa't isa. Hindi nila dapat gawin ito. Pero may bahagi sa kanila na gusto malaman ang katotohanan. Kaya binuksan nila ang pinto.
Sa loob ng silid ay isang butas na parang balon. Dito nagsimula ng mag-iba ang lahat. Biglang sumara ang pinto sa likod nila. Ang ilaw ng kanilang flashlight ay nag-fluctuate. At sa ilalim ng butas may isang nilalang na gumagapang paakyat. Isa itong babae, ngunit wala siyang mata. Ang kanyang bibig ay punong-puno ng matutulis na ngipin at ang kanyang mga kamay ay mahahaba, may matutulis na kuko. "Ah, alis na tayo," bulong ni Mara. Nanginginig ang boses. Ngunit bago pa sila makagalaw, narinig nila ang isang matinis na sigaw mula sa babaeng nilalang. "Sila ay darating na!" Bago pa nila maunawaan ang ibig sabihin nito, biglang bumukas ang balon at lumabas ang maraming kamay na may matutulis na kuko. Isa-isang hinila ang kanilang katawan. Nagkagulo ang lahat. Naghiyawan sila habang pilit na lumalaban. Si Mara ay hinila papunta sa kadiliman. Ang kanyang mukha ay nagmistulang walang laman nang makita ni Lucas ang kanyang katawan na punit sa gitna ng balon. Greg ay tinadtad ang mga kamay, hinila hanggang sa wala nang natira kundi dugo. Si Joshua ay nagtakbang, nagtangkang tumakbo, ngunit may isang kamay na lumitaw mula sa pader at hinablot siya papasok. Si Lucas lamang ang natira. Nagawa niyang tumakbo palabas ng bahay, pero sa kanyang likuran, ang pulang mata ay nakatingin pa rin sa kanya. Nang marating niya ang labas, natagpuan niya ang kanilang van. Ngunit nang sumilip siya sa salamin, nakatayo sa likuran niya ang halimaw na nakangiti. Kinabukasan, natagpuan ng mga autoridad ang kanilang kagamitan sa labas ng bahay. Ngunit wala isa man sa kanila ang natagpuan. Napansin nilang ang orasan sa dingding ay nasa alas tres pa rin ng umaga kahit dumaan na ang buong gabi. At sa huling footage ng kanilang kamera, isang madilim na figura ang nakatayo sa bintana ng bahay. Naghihintay ng bagong mabibiktima.